Handang ibigay ni Leon ang pera ng kalasag mula kay Alakdan para makuha nila ng ligtas si Tori at gumawa kagad sila ng plano para magtagumpay sila nito. Pero hindi naman sumang-ayon si Jordan sa mga pinaplano ni Leon na dapat kasi makipag-ugnayan pa rin sila sa mga pulis para makuha nila ng ligtas ang kanyang anak. Kaya pinagsabihan ito ni Christy si Jordan na magtiwala ito sa kanila ni Leon dahil alam nila kung paano mag-isip si Alakdan. Ngunit sinusulsulan na naman si Jordan ni Shaira na delikado ang mga pinaplano nila Leon na mas nakakabuti na may backup plan pa rin sila nito, na kailangan tumawag pa rin sila ng mga pulis upang maisiguro nila na makukuha talaga nila si Tori at mukhang susundin ni Jordan ang mga sinasabi ni Shaira. Ilalagay niya talaga sa panganib ang buhay ni Tori. Gayon pa man, nagulat si Alakdan kung bakit si Leon ang nagdadala ng pera. Di ba dapat si Christy ang magdala nito sa kanila? Kaya nagalit si Alakdan dahil hindi na naman sumunod si Leon sa kanila at hindi nila ibibigay si Tori nito. Makukuha kaya ni Leon at Christy si Tori mula sa mga kalasag? Yan ang ating aabangan sa Asawa ng Asawa Ko. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.